Hindi kaya mag-isa dito.
Huh, ayan guys, oh, magkakabit kami ng compressor ngayon. Ito yung aming mga materyales at mga kagamitan.
Malaki yung sa ano.
At yung, yung ating compressor. Akyat namin doon.
May salamin ba dyan? Bakit tapat niya wala?
Wala, wala. Ay, wa. Huwag kang mag-alala. Testing lang natin. Ah, pwede na. Huh, lak. Kapal ng tali, oh. <laughs> Huh, ayun guys, oh, naiakyat na namin yung ating mga gamit. Ayan. Medyo napagod kami. So ayun guys, itutuloy na natin yung chinek up natin nung nakaraan. So bale ito yung unit. Papalitan na natin ng compressor. Ayan, ito na yung ating mga kagamitan na akyat na. So ayun guys, ito baklasin natin lahat ito. Takip ng itong ibabaw na takip para mababaklas.
Ito.
Iangat na lang natin yung ganyan. Parang yan. Pwede naman, iangat lang. So i-isolate na natin ganyan guys. I-off natin yung circuit breaker. Ayan. So naka-off na siya. Yan, kasama ko pala si Brian Valdez from
From Tarlac po yan.
Tarlac, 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 Cagayan.
<laughs> Kaya yan.
<laughs> Oh, taga Cagayan to, taga Malalatan to. <laughs> Shout out ba ni Tatang mo? <laughs> So, ayun guys, bali mag-umpisa na kami. Tanggalin na natin to dahil walang, you know, ayusin pa natin to dahil, yeah. Kita nyo.
Ito lang dito.
Dapat hindi ganito. Ah, tanggal na pala yung ano doon, oh. Yung bolt and nut. Wala nang bolt and nut doon. Ito na lang hahawak. So, mahigpitan kayo natin to. Sige, bahala na si Batman dyan mamaya. Ayos pa naman eh, hindi pa naman kalog-kalog eh. So, bali, ang papalitan namin ay dito. Itong compressor na to.
So ayun guys ha, pinagpuputol na namin yung mga base niya. Ito, hirap. Nahirapan kami magtanggal. So i-flashing natin ng R one four one B. Oh, pagod na. Napahirap guys. Napakahirap ang aircon technician.
Buti nga, kasya ka dito sa loob eh.
Oo nga eh, medyo buti tinapay lang kinakain ko ngayon eh. <laughs> Kaya kumasya na eh. Ayun guys, oh, nagpla-flashing kami ng R eleven. Ba't sa kabila wala pa? Ayan, okay na siya yung isa. Evaporator. Dito wala pa. Lipat kaya natin. Parang hindi nag... Ganito. Ubos na ata. <laughs>
<laughs> Eh, may ang dami nandun eh.
Ng one four one B. Sunod ay nitrogen. Ayan. Ayan. Malinis naman siya. Ayan, sarado na natin. Parang mahina ang nitrogen natin ah. Oh. Susunod natin guys itong sa kanyang condenser naman. Inaano ko wala pang pumasok eh. Walang pumasok na one four one B. Baho.
Ayan mga karakme, kinabot na tayo ng gabi. Ayan, babacuum na tayo. Ayan, malapit na matapos ang vacuum, nasa fifteen minutes na eh. Okay. So inangat-angat pa namin to kanina, oh. Kaya medyo nagmodify pa tayo dyan ng mga tubo. So masikip kasi yung plaster, plastada. Ayan. Alikabok sa baba kanina. Ayan guys, nagte-testing na tayo. Eh, lagay mo yung takip niyan. Oh, oh. Lakas ng hangin doon. So ayun mga karaknik, nagte-testing na tayo. Itong ating kinabit na compressor. Ayan, eleven point two point five, ganyan. Ayan, twelve point two. twelve point two. eleven point seven. So ang karga niya guys ay nasa ilan na? forty, forty-five. Nasa two hundred, uh, two forty. So ayun guys, malamig naman na yung tubo. Ayan, so inilagay ko muna dito guys yung ating tangke ng freon dahil malamig. Hindi napasok yung refrigerant natin. Ayan, so malapit-lapit na. Nakakautay naman.
Yan, balik, itumba na lang muna natin para dito na lang natin tansyahin sa gauge. Yan. So, bale ito guys yung aming pinalitan. Saka ito yung mga belt na ating pinalitan. Oo, ito pala yung supply niya. Oh, ba't ganito? Mababasa ito ng ulan. Naabot na kami ng gabi. Naabot na kami ng gabi guys sa pagre-repair ng unit na to. Ayan oh. Ayan, malapit-lapit na. Sa forty-five pa din. Malamig naman eh. Katulad ito, forty-five din to eh. So ayan mga karakmek, uh, pwede na sa fifty ito. Dahil ma medyo malamig naman yung panahon. Kaya medyo mababa yung kanyang traction. So i-check natin naman tong isa. Itong kabilang compressor, yung luma. Ito natin. Yan, check natin ito. Ito naman ay, halos parehas lang sila eh. So, nagtagal na nagyayelo itong isa eh. Oh. Malamig na din dito oh. Dagdagan lang natin ng konti, uh, mga fifty. Para parehas sila. Although nagpapawis naman itong ating kinabit na bago, oh, malamig siya eh. So, malamig din. Yun lang, meron pa tayo gagawin doon sa isa, sa taas.
Ayun, nineteen twenty-one. Oh, good. Okay, close now.